Hi guys, samahan niyo ako magluto ng giniling na pork. Ayan, na-prepare ko na yung garlic, onion, bell pepper. Half lang ang nilagay ko guys. Ito lang, half. Ito yung tira. Tapos, carrots, potato. Ayan, nasangkutsa ko na yung ground pork. Ayan, sobrang mantika. Binawasan ko. Ngayon guys, lagay na natin ang onion and garlic. Mm. Mm. Ay, hindi pa pala bukas yun. Ano ba yan? Hindi pa bukas yung gas. Oh my God.
Dahil meron po tayong re-regaluhan ng bagong kotse. Ano guys? So, nakita nyo na po. Nasa likod ko po yung kotse. Bigyan ko po ng uh, kotse o ng bagong service po aking kapatid na si Kapitana or si Grace.
Ayan guys, nilagay ko na ang patatas and carrots.
So, pero bago yan, check muna natin. Pakita ko po sa inyo yung unit <laughs> bagong bili. So, sir, okay ka lang dyan, sir?
Ayan na guys, nilagay ko na ang giniling na pork.
Okay lang, sir.
Lagyan ng paminta.
Boss, ba't ka umiiyak? Ikaw ba may-ari, boss? Ikaw ba may-ari?
Ayan guys, lagyan ng konting soy sauce. Ayan, saka beef cubes. Ayan siya. Lagyan ng konting water.
Guys, nilipat ko na siya para palambutin na niya. Ilagay na ang bell pepper.